Ang Rikon Todoke Juri Shomei Sho, o Divorce Acceptance Certificate, ay isang opisyal na dokumento mula sa municipal office sa Japan na nagsasabing legal at registered na ang divorce. Basically, ito yung proof na hiwalay na kayo, at okay na sa sistema. Simpleng detalye tungkol sa Rikon Juri. Para saan ito? Patunay na naayos na at tapos na ang divorce. Saan ba ito makukuha? Sa municipal office kung saan nakarehistro ang family registry o koseki. Ano ang laman nito? Pangalan ng dating mag-asawa, petsa kung kailan narehistro ang divorce, lugar kung saan ito na-approve. Bakit kailangan ito? Para ma-update ang mga records tulad ng passport at residence card. Patunay kung magpapakasal ulit sa Japan o abroad. Sa mga legal na usapin, tulad ng custody o financial settlements. Ibang dapat malaman, mas simple ito kaysa sa Koseki Tohon o Family Register Extract, kasi ito ay confirmation lang ng divorce at di masyadong detalyado. Naka-Japanese ito, kaya kung gagamitin abroad, kailangang ipatranslate. Para maging hassle-free ang proseso, kami na ang kukuha ng Rikon Juri para sa'yo. Ang charge ay twelve thousand five hundred yen plus shipping fee, mag-iiba depende sa kung saan ipapadala yung mga dokumento. Kung may iba ka pang tanong, mag-message sa amin. Nagbibigay kami ng free online consultation.